Idol, umpisa na tayo magtrabaho. Tanggalin muna natin itong mga sakabal.
Ya, ano, kakani Roman Lion, ano.
O yan pa, yan na lang isip. Lutang na.
Ay,
So, ayan na idol, ah, malinis na. Bali, mamasilya naman namin ngayon. Oh, ayan. Si boy. Okay na idol. Ah, masilya na naman kami mamaya. At maghahalo na si, ano, si Celo ng masilya idol. Oh, ito naman ang ganap sa pabilihan ng mga karne mga ka-idol. Ayan, oh. Ayan si Insan Alon, gwapo. Ayan. Palengke, Cabagan, mga ka-idol. Okay, kasta ka pa pinashopping na idol, oh. Igaga pa di karili na, oh. Oh, busy ka pera malago idol, oh. Umuma na kwa, umuma. Merkulis, balo nga na sa ngoy ka pa idol. Oh, makasta nga umani ka mo ngaming mga idol. Trabaho mana. Bali ka pa masilyami. So, mga idol, sa may siding naman kami ngayon, kakanain namin itong biga sa siding niya mga idol. Para mapinturahan na din mga idol. Tapos na kami doon nagmasilya sa loob. Ito muna sa labas kami muna idol.
So ito na idol, ah, tapos na kami nagpahinga at kumain mga ka-idol. Tapos na kami kumain at nagpahinga. Yan, balik trabaho na naman. Bali, ito pala yung minasilya namin kaninang umaga. Bali, lilihain muna namin bago pinturahan mga ka-idol. Ha, liha muna sa idol. Ayan naman si Kelo. Napuro-puro na po si Kelo. Si Dolfo. Gwapo si idol, oh. Idol. Nakasta mo ito mapiyaga pa idol, oh. Uh, so ayan idol, bali magpintura na pala kami mga ka-idol, oh. Parang namuti, napakaputi na tuloy ng mukha ko sa ano, sa alikabok mga idol. Pintura na naman ngayon idol. Tapos na kami nagliha. Yan.
Darating ang panahon, mga ibong gala, wala nang madadapuan. Sariwang hangin,
Yan mga idol, oh. First coating pa lang yan mga ka-idol. Mamaya eh, dodoble na namin, eh, maganda-ganda tignan na mga ka-idol. Parang kape lang to mga ka-idol, cream yung aming pintura. Oh, ayan na idol. Ah, malinis na tignan. Tapos na itong kabila mga idol. At ito, patapos na rin tong ginagawa ko dito sa kabila niya idol. Oh, ayan na. Yung pinakadulo na lang, yun na lang yung ano, hindi pa nalagyan ng pintura mga idol. Pero ito ay tapos na. Bali, ito pala, iwan pala namin banda dito dahil mayroon pang gagawin pa pala dyan mga ka-idol. Dito muna tayo sa side ng ano, ng walling. Ayan. Malinis na tignan. Breaker na lang mga ano, mga kulang mga ka-idol.
Ito na si Dolfo mga idol. Karani nga naman may ito po kapay pintana.
Malo ka rin, pakay.
Malagalo ka rin pa ngayon na si Dolfo eh.
Bye.
Isi ka patak pa mga ni. Uwi nga na pa idol eh patag ngami mano kwang. Abaling ano mana ka pa oh. Uwi selo oh. Ito po mani eh make up pa to kwarto nga na idol. <laughs>
Mukhang ngertane yan. <laughs>
Pre, janitor ka muna ngayon. Oh, ayan oh.
Euro, balo yan. Ito balo rin yan.
Pakampun na po ni Pre yung ano, yung palengke. <laughs>
Ares. Ares.
Idol Aris, oh, ayan. Ayan si Guapa, minay na kape. Oh. Makampang kape ni Guapa. Oh, rin naman pa si Insan Alon, oh, kadadatal lang naman ano pa.
Kaya no libre, karne may kamulatan sa
Oh, eh kung wala ka ni Alon, libre karne niya.
sa twenty percent discount yata may kamulatan sa gumatang.
<laughs> Ano ni kami na may ito po, idol. Magali nila sa tutanakan to lugar.
Parang aso, yaman talaga karne.
Ay, idol!
Ore.
Idol, gumatan!
Ano si Daleng, oh.
Ay, daling, gumatan ka daw!
Gumatan si Daleng.
<laughs> Tiyaw ko doon, lima kilo, kini, yaw ka kapitan!
<laughs>
Eh, para lagi na, no, no, no.
Maraki lang, nono ni Daleng, ore nga. Kore, selu, eh, five kilo na, reto karne na, kore pa. Mela lumakag. <laughs> Hello ko tala selu eh, idol. Oh, aran ni kami na ito po, idol. Babayag, break time nga nagapa, maglalas kwatro na mga idol. Ano na, buhay painter. Oh, selu. Selu ulu. <laughs>